Mga kamami, for today's video, mag-unboxing tayo ng eggs. Bumili kasi ako ng thirty pieces na itlog guys. Kasi kung bibili tayo mga kamami sa bah, sa mga tindahan ay mahal siya, diba? So itong nabili ko ay one hundred ninety-five pesos, thirty pieces po siya. So ayan, dito nilagay, dito nilagay, so ating kunin. At ang ating gagawin ay ilalagay naman natin dito sa lagayan ng itlog. So yun. Mahal na ang itlog sa tindahan, kaya kung ako sa inyo gusto nyo makatipid, bumili kayo ng mas marami. Ito siya guys. So yan. Dito nilagay sa box na to para hindi siya mabasag sa biyahe. Yan, ang ating egg. So ang gagawin natin ngayon sa ating itlog ay dito natin siya ilalagay para nasa ayos, diba? Ayan. So, ang mailalagay ko lang dito, mga kamami, ay three, six, nine, twelve, fifteen piraso lang. So, may fifteen piece pa tayo. At ilalagay naman natin yon sa loob ng ref, yung lagayan ng itlog. So, ayan. So, dahil fifteen piraso lang ang kasya dito, ayan. Isasara na natin ang ating itlog. Ayan siya. So, sa panahon ngayon, kailangan natin mag-stock ng mga ganyan, katulad itlog. So, meron pa ditong natitira na sa loob. fifteen piraso pa rin. So, hanapan natin siya ng mapapaglagyan. So, ayun mga kamami, meron pa tayo natirang ilang piraso. So, dito naman natin siya ilalagay para mas maayos naman yung paglalagyan natin sa mga egg, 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 egg. Araw-araw kailangan natin ng itlog. Kahit, dapat daw kasi, uh, kahit wa, isang beses sa isang araw, kailangan mag, ano, mag-boil ka ng itlog, tapos kainin mo kasi ano daw yan, nakakatulong sa ating katawan ang itlog. Huwag lang sobra-sobra. So ayan, dapat meron kayong mga lalagyan na ganito para kapag merong hindi kasya sa loob ng ref yung lagayan ng itlog, ay meron pa rin kayong paglalagyan. So, thirty pesos siya, nagkakahalaga siya ng one hundred ninety-five pesos. Matagal-tagal nyo na rin itong maiuulam. O di kaya pwede nyo rin gawa ng ibang putahe, ihalo nyo sa mayonnaise, lagyan nyo ng kaunting asin. I mean, syempre ilalaga nyo muna, di ba? Tapos meron naman nilalagay kapag mag-aadobo, gusto nila meron kasamang itlog, di ba? Iba-ibang paraan din. So, yun.
So, ayan! Ito na yung ating natira. O, diba? Ito kasing lagayan na to, pwede mong liitan. O, diba? Diba pwede mong lakihan? Ayan, ang ganda. Pwede mo rin siyang liitan. Ayan. So, naayos na natin ang ating mga egg sa kanilang lalagyan. So, fifteen piraso yan. Kaya, meron na tayong naka-stock na mga itlog. Sa halagang one hundred ninety-five pesos, ay meron na tayong thirty pieces na itlog. Ayan.